Tati.
Ta, e.
Ta.
Ta. Eh,
Tati?
Hindi pwede isulat yun.
tati.
Tae. Hmm.
Hindi.
Oh.
Sulat drawing mo.
Bakit yan tae?
<laughs> Bakit?
T, letter T.
Ta, tati.
Ta.
Tae.
Oh, <laughs> tae.
Oh. <laughs>
Tati.
Oh, drawing.
Hindi nga.
Ta.
Tawag yon pangalan ni Jack yon.
Oh, yan. An- ano ba to?
Ta.
Tae.
Oh.
Oh, ta. T.
Ta.
Oh, mag-isip ka pa. Tanggol. Ano pa? Ano pa? T.
Tae.
Tae lang naisip mo. Oh, kita mo?
<laughs> Oh, drawing mo yung tae.
Ano, ano pa?
Kailangan.